Bumili ako dalawa ng tinapay, guys. <laughs> Kaya gising ko lang, na ano ako, natulog ako kasi ah, kagabi, hindi, wala akong tulog. Dahil ah, dumating na yung ticket namin. Tapos, ayun, excited ako. Ah, nag, nag-pack ulit ako ng bag ko kasi ano, yung ah, baggage allowed forty lang. Ayun, naglabis ako ng six kilograms. So, pinack ko ulit siya. Ayun, ayos na. Pinamigay ko na lang yung mga sobrang kargada ko. Tapos, ah, uh, double ang tinapay, magmerienda. Alas dos ng madaling araw dito ay alas dos ng tanghali. Ang init-init, kita nyo naman, no? Sobrang init. At ayun guys, andito na sa labas. Nag-aantay na lang ako ng service yung maghatid sa akin sa airport. Isa ko lang nga pala manggagaling dito sa exit six, yung mga kasama ko na sa exit five.
আমি অনেক কইছি, আমি একজনটা কইছি, তো কইছে টিয়া দিব বিকাশে।
Alas dos pa lang ngayon guys, nag-aantay pa kami ng alas kwatro. So, uh, pumunta muna kami dito sa coffee shop na to at bumili kami ng American coffee. Ayun yung mga ano nila, yung mga menu. American coffee lang kami kasi inaantok tong dalawa.
Please proceed immediately to gate twenty-five.
خارج ستر الثلاجات من المحفظة.
And dyan guys, touch, touchdown na sa ano, Oman.
At sa si Kuya. Hello, Kuya. Hello!
Ay, mga ano, gia, yung mga giahak na kasama.
Travel safe now, Oman.
Ayan guys, andito na kami sa Muscat going to Manila. Ayan. Nag ano na kami, naka papasok na sa airplane. Ayan, itong naka-green tropa yan, hindi ko alam pangalan niya. Tsaka yun doon dalawa. Ang biyahe mula dito pa Manila is almost eleven hours. Medyo matagal-tagal yon.
أفراد الطاقم نود خدمة على متن خط عماني رقم ثمانية أربعة ثلاثة متجهة بعون الله تعالى إلى مطار.
Vegetarian pasta.
Chicken
Chicken or vegetarian pasta? Chicken with rice or vegetarian pasta?
Chicken.
No. There you go.
Chino International Airport. The local time is nine forty-five and the outside temperature is twenty-eight degrees. For your safety, please remain seated and seatbelt fastened.
At ayun guys, ligtas kaming nakarating sa Pilipinas. Sana nag-enjoy kayo. Ito yung mga kasama ko, si Cordapia, si Aning. Ayan yung mga kasama namin. Tapos dito. Ayan. Ayan, kasama ko yan. So until next vlog guys. Bye bye.